So, what is up guys? We are back again with another vlog. At kung bago ka lang sa akin channel, eh huwag mo kalimutan mag-like and subscribe. I-turn off mo na din notification bell dyan sa baba para lagi kang updated sa aking channel. So, ang gagawin natin ngayon is bibili tayo ng supply sa supermarket kasi wala na tayong pagkain dito sa ating mansyon. Yan, so baba na tayo. Kuha muna tayo ng tinapay kasi kakagising niya lang. Ay, kakagising ko lang. So, kain tayo. Kain, kain. Yun. Gas muna tayo kamay. Yun. Tapos, tinapay. Uy. Yun. Kuha na din tayo ng tubig. Saan ba yung rep natin dito? Yun. Kuha na tayo ng tubig. At alis na tayo. Doon na natin kainin sa Lamborghini natin. Yun. Hello, doggy doggy. Yun. Ito yung Lamborghini natin. Gray. Kulay gray siya, guys. Yun. Buksan natin. Yan. At umalis na tayo. Yun. Ganda ng Lamborghini natin. Yan. Ganda. Boom. Ingay nito. Yan o. Huwag ka bumunggo. Op. Yan. Dito tayo. Dadaan. Yan yan si Colonel Carbonara na naman. Dito na naman natin siya. Yan. Dito tayo. Yan. Bilisan natin. Nandun tayo sa supermarket. Yan. Ay, nabunggo na pala. First person nga tayo. Yun. Ganda ng ano nitong Lamborghini. Ay! Ay! Op! Buti hindi tayo nahulog. Wala namang sira. Diba? Yan. Tara. Magpatuloy tayo. Kasi pupunta tayo sa supermarket. Yan. Yun. Nandito na tayo. Ah! Nabunggo ba? Hindi naman. Tibay nito guys. Tibay. So, comment kayo kung anong gusto ng kulay dito. Papakulayan ko siya. Yan, garahe tayo. Parking tayo, parking. Okay. Hop. Yan. Yan, baba na tayo. Ilak natin. Bibili tayo ng pagkain. Yan.
Yan. Dito tayo dumaan dito, dito. Yan, bili tayo ng prutas. Yan. Ito naman, grapes. Bili tayo ng grapes. At bili tayo ng ano, pagkain ng aso. Yan. Tapos kape. Yan. Tapos kuha tayo dito ng adobo, manok, kanon, corned beef. Yan. Tapos tinapay. Yan, ito may baboy dito. Yun. Sarap nito. Ito, kuha tayo ng madaming tubig. Yan. Tapos, unting coke. Yan. Tapos, bayaran na natin dito sa cashier. Bayaran na natin. Yan, bayaran natin. Washing. Yan, salamat. one million na lang pera natin, guys. Bigyan niya naman ako ng pera, oh. Wala akong pera, eh. Yan, itong Lamborghini. Yan, tara na. Umalis. Yan. Oh. Yan. Mm. Lang ah. Bibili tayo ng ano, Coke float.
Tolong, parang matapat na.
Mm.
Tolong, naman.
Bili tayo ng Coke float sa donut. Ay, donut. O, dun sa donut. May Coke float doon. And burger. Oh! May tumaob na fox egg. Yan, dito tayo sa donut. Mag-drive-thru na lang tayo. Yan. Yan, one Coke float and one burger. Yan, itong Lamborghini. Yan. Tara na. Doon na daw sa isa pang ano. Dito tayo magbabayad. Dito, dito. Shishing. Yan, tapos ito na yung order natin na float. Yun. Ay, lagpas yung bintana. Haha. Yan. Dito tayo. Dito, dito, dito. So, nakasama pala ako sa ano, live ni New P P H. Yan. Dito tayo. Woo! Drift ko muna. Yan. Tapos naalis na tayo. Balik na tayo sa bahay. Yan.
Yun. Buti hindi na bunggo. Kasi wala tayong papag-ayusan, no guys. Yun. Bilisan natin takbo. Bilis, bilis, bilis. Bilisan mo, Lamborghini. Tagal-tagal mo. Bagal-bagal mo pa. Pag may two hundred, ay, i-full upgrade ko na pala to. Kasi ano, di pa to full upgraded guys. Kaya full upgrade natin natin. Kasi <laughs> may one million tayo natin natin. Yan, ang bilis na din naman no guys. So ano, binigay lang sa akin to ni ano, iwan ko ka ng name na nun. Yan, balik na tayo dito sa bahay at mag-parking na tayo. Ayan, dito sa bahay. Ah, atras. Up. Atras na tayo. Ay, nabunggo pa nga. Yan, dito tayo atras. Siyempre, ayusin natin yung garahe. Lamborghini to eh. Yan. You know. Hello, doggy doggy. Gusto mo ng pagkain? Mamaya. Yan. Hoy, tayo makyat. So, ay, yung mga pagkain pala sa Lamborghini. Nakalimutan na natin. Kunin natin. Yun. Kunin natin. Lock natin. Kakalimutan talaga. Yan. Let's go. Pasok na tayo sa bahay kasi lalagay na natin dito yung mga nakuha nating pagkain. Yan. Yan. Dito na tayo sa ano, ating taas kasi ano, matutulog na din ako. Yan. Kasi maghahapon na. Ano guys? Maghahapon na kaya matutulog tayo. Lakasan ko pa boses ko no. Yan. Dito muna tayo. Yan. Ganda ng sunset oh. Init, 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 init. Yan, dito tayo. Dito, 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 dito. Doon na. Oh, oh, ba't ganito yung camera ko? Dito na tayo. Sa kwarto. So, ayun guys, kung nagustuhan niyo itong video, eh, i-like mo yan and i-subscribe mo yan para lagi kang update sa aking channel. So, dito na tatapos ang video to. Thank you for twenty-four subscribers. Sana maka one hundred subscribers lang yun guys. Yun lang hiling ko kasi one hundred lang. Kasi one hundred na din tayo sa TikTok. Happy one hundred followers guys. So follow nyo ako sa TikTok. Name ko po Jethro. Yun, lalagay ko po yan sa description. So bye bye. Dito na tatapos ang video to. Peace out.